Ang kontrobersya sa pagitan nina Andres Bonifacio at Emilio Aguinaldo ay isa sa mga pinakakilalang alitan sa kasaysayan ng Pilipinas. Narito ang isang detalyadong paliwanag tungkol sa kanilang tunggalian. Una, simula ng alitan. Ang alitan sa pagitan nina Bonifacio at Aguinaldo ay nagsimula sa Tejeros Convention noong Marso dalawampu't dalawa, isang libo walong daan at siyamnapu't pito. Ang layunin ng pagpupulong ay magtatag ng isang rebolusyonaryong pamahalaan upang palakasin ang laban sa mga Espanyol. Ikadalawa, Tejeros Convention. Sa pagpupulong na ito, si Bonifacio, na siyang supremo ng Katipunan, ay natalo sa halalan para sa pagkapangulo laban kay Aguinaldo. Natalo rin siya sa pagka-bispresidente at sa huli ay nanalo lamang bilang kalihim ng interior. Ikatatlo, pagkakapanalo ni Aguinaldo. Si Aguinaldo ay nanalo bilang pangulo dahil sa suporta ng mga miyembro ng Magdalo, isang paksyon ng Katipunan na binubuo ng mga mayayamang pamilya sa Cavite. Ika-apat, pag-aalinlangan ni Bonifacio. Matapos ang halalan, si Daniel Tirona, isang taga-suporta ni Aguinaldo, ay nagduda sa kakayahan ni Bonifacio bilang kalihim ng interior na nagdulot ng galit kay Bonifacio at nagdeklara siyang walang bisa ang halalan. Ikalima, pag-aresto kay Bonifacio. Dahil sa kanyang pagtutol, si Bonifacio at ang kanyang kapatid ay inaresto sa utos ni Aguinaldo. Sila ay pinaratangan ng pagtataksil at sedisyon. Ika-anim, paglilitis at hatol. Si Bonifacio at ang kanyang kapatid na si Procopio ay nilitis at hinatulan ng kamatayan. Ang hatol ay isinagawa sa bundok ng Maragondon, Cavite noong ika-sampu ng Mayo isang libo walong daan at siyamnapu't pito. Ikapito, mga dokumento ng Tejeros. Ang mga dokumento mula sa Tejeros Convention ay nagpapakita ng mga lihim at pandaraya na naganap sa halalan na nagbigay daan sa pagkakapanalo ni Aguinaldo. Ikawalo, pagkakaiba sa pananaw. Si Bonifacio ay naniniwala sa isang demokratikong pamahalaan, samantalang si Aguinaldo ay mas nakatuon sa isang pamahalaang pinamumunuan ng mga elitista. Ikasyam, pagkakaiba sa estratehiya. Si Bonifacio ay mas radikal at agresibo sa kanyang mga taktika laban sa mga Espanyol, samantalang si Aguinaldo ay mas maingat at minsan ay nakikipag-usap sa mga kaaway. Ikasampu, pagkakaiba sa pinagmulan. Si Bonifacio ay nagmula sa isang mahirap na pamilya sa Tondo, samantalang si Aguinaldo ay mula sa isang mayamang pamilya sa Cavite. Ang kanilang magkaibang pinagmulan ay nagdulot ng tensyon sa kanilang relasyon. Ikalabing isa, Pagkamatay ni Bonifacio. Ang pagkamatay ni Bonifacio ay nagdulot ng malaking kontrobersya at hinati ang mga rebolusyonario. Marami ang naniniwala na ito ay isang malaking pagkakamali at isang trahedya sa kasaysayan ng Pilipinas. Ikalabindalawa. Pagkilala kay Bonifacio. Sa kabila ng kanyang trahedyang kamatayan, si Bonifacio ay kinikilala bilang isa sa mga pangunahing bayani ng Pilipinas at ang ama ng rebolusyon. Ikalabintatlo. Pagkilala kay Aguinaldo. Si Aguinaldo naman ay kinikilala bilang unang pangulo ng Pilipinas at isa sa mga pangunahing lider ng rebolusyon. Ikalabing apat na. Mga aral sa kasaysayan. Ang alitan sa pagitan nina Bonifacio at Aguinaldo ay nagbibigay ng mahalagang aral tungkol sa pagkakaisa at pagkakaiba ng mga lider sa panahon ng rebolusyon. Ikalabinlima. Pagtatapos ng alitan. Sa kabila ng kanilang alitan, ang kanilang mga kontribusyon sa kasaysayan ng Pilipinas ay hindi matatawaran. Ang kanilang mga sakripisyo ay nagbigay daan sa kalayaan ng bansa mula sa mga mananakop.